Sa baryo ng San Vicente, sa gitna ng malawak na palayan na tila walang katapusan, ay nakatayo ang isang lumang bahay na bato. Doon nakatira si Don Pedro Almeda, ang pinakamayamang tao sa baryo. Ang kanyang lupain ay abot hanggang sa kabilang bundok at halos lahat ng nakatira sa baryo ay may kaugnayan sa kanya. Ang ilan ay nagtatrabaho bilang mga manggagawa sa bukid, ang iba ay katiwala, at ang ilan naman ay tagapangalaga ng mga hayop. Ngunit sa likod ng kanyang yaman, may isang bagay na matagal nang bumabagabag kay Don Pedro. Wala siyang anak o tagapagmana. Wala siyang pamilya, at habang tumatanda siya, lalong tumitindi ang kanyang pag-aalala. Kapag ako ay nawala, madalas niyang bulong habang nakatingin sa palayan, kanino ko iiwan ang lahat ng ito? Hindi niya gustong masayang ang pinaghirapan niya. Ang bukirin ay hindi lang basta negosyo para sa kanya. Ito ang kanyang buhay, ang kanyang pangalan, at ang kanyang pagmamahal sa lupaing kinalakhan niya, at pati sa mga tao dito. Isang umaga, pinatawag ni Don Pedro ang lahat ng kanyang mga tauhan, mula sa mga matatandang katiwala hanggang sa mga batang manggagawa. Lahat ay dumalo. Nang marinig nilang si Don Pedro mismo ang nagpaanyaya, nagtaka silang lahat. Marami ang nagbulungan. Baka mamimigay ng lupa si Don Pedro, sabi ng isa. O baka magreretiro na, sabi ng iba. Pagdating nila sa malaking bakuran, naroon si Don Pedro, nakaupo sa ilalim ng malaking puno ng mangga, halatang pagod at mahina na. Katabi niya ang kanyang katiwala na si Mang Crispin, may hawak na malaking kahon. Tahimik ang lahat. Tumayo si Don Pedro at nagsimulang magsalita. Mga anak, wika niya, matagal na ninyo akong kasama. Ilan sa inyo ay lumaki na sa bukid na ito. Ngunit ako ay tumatanda na at alam kong darating ang araw na hindi ko na kayang pangasiwaan ito. Tumingin siya sa mga mukha ng kanyang mga manggagawa. Wala akong anak, kaya bago ako mamahinga, gusto kong malaman kung sino sa inyo ang may pusong maipagpapatuloy ang aking nasimulan. Hindi para yumaman, kundi para alagaan ang lupa at ang mga taong nagtatrabaho rito. Kinuha niya mula sa kahon ang isang supot. Binuksan niya iyon at sa loob ay may mga maliit na supot ng binhi. Isa-isa niyang binigay ang mga ito sa kanyang mga tauhan. Bawat isa sa inyo ay bibigyan ko ng isang binhi, sabi niya. Itanim ninyo ito sa paso. Alagaan ninyo sa loob ng tatlong buwan. Pagbalik ninyo rito, ipakita ninyo sa akin ang resulta. Tumingin siya sa kanila ng seryoso.
Ang may pinakamagandang halaman ay aking pagkakatiwalaan ng sakahan at lupain. Tahimik ang lahat. Marami ang napangiti. Ang iba ay nagkatinginan na may halong pananabik at kompetisyon. Ngunit sa likod ng karamihan ay naroon si Tonyo. Isa siya sa mga pinakamatagal ng manggagawa roon. Hindi madaldal, hindi rin mapagmalaki. Kilala siya sa baryo bilang tapat at masipag, ngunit madalas ding hindi napapansin. Nang matanggap niya ang maliit na supot ng binhi, para bang ginto itong ibinigay sa kanya. Marahan niya itong tinanggap at yumuko bilang tanda ng pasasalamat. Pag-uwi ni Tonyo sa kanilang bahay na pawid sa gilid ng palayan, agad niyang ipinakita sa asawa niyang si Aling Mila ang binhi. "Mila, tingnan mo. Ito raw ang magiging pagsubok ni Don Pedro." "Abay mabuti iyan, Tonyo," sagot ng babae habang nakangiti. "Baka ikaw pa ang mapili. Maganda ka naman magtanim, di ba?" Ngumiti lang si Tonyo. Kinabukasan, naghanda siya ng paso, lupa at pataba. Maingat niyang itinanim ang binhi, diniligan araw-araw, at inilagay sa lugar na may sapat na araw. Lumipas ang isang linggo. Wala. Dalawang linggo. Wala pa rin. Tatlong linggo. Wala pa ring tumubo. Araw-araw sinusuri niya ang lupa, baka sakaling may bahagyang sibol. Wala talaga. "Baka kailangan ng bagong pataba," sabi ni Mila minsan. Ngunit si Tonyo ay nanatiling tahimik. Hindi siya sumuko. Dinidiligan niya pa rin. Inaalagaan na parang may pag-asa. Pagdating ng ikaapat na linggo, halos lahat ng kasama niyang manggagawa ay nag-uusap na tungkol sa mga halamang tumutubo sa kanila. "Ang akin, may tatlong dahon na. Sa akin nga, may bulaklak na." Tahimik si Tonyo. Hindi siya nakikihalo. Hanggang isang gabi, lumapit si Mila at mahinang nagsabi, "Tonyo, palitan mo na lang kaya ang binhi. Sayang naman ang pagkakataon." Napatingin siya sa asawa. Mabait ang kanyang tinig, ngunit matatag. "Hindi, Mila. Ibinigay ni Don Pedro ang binhing ito. Kung ito ang itinanim niya, ito rin ang aalagaan ko. Mas mabuting wala akong maipakita kaysa magsinungaling." Tahimik na tumango si Mila. Alam niyang ganoon talaga ang kanyang asawa. Tapat kahit walang nakakakita. Lumipas ang tatlong buwan sa wakas. Dumating ang araw ng pagsusuri. Si Tonyo, bitbit ang kanyang paso. Walang laman kundi tuyong lupa.
Habang naglalakad siya papunta sa bahay ni Don Pedro, naririnig niya ang mga bulungan. "Tingnan mo si Tonyo, walang tumubo." "Aba, nakakahiya naman. Dapat kasi pinalitan na lang niya. Sayang, masipag pa naman yan." Tahimik lang si Tonyo. Ramdam niya ang bigat ng paso. Hindi dahil sa bigat ng lupa, kundi sa bigat ng hiya. Ngunit sa puso niya, alam niyang ginawa niya ang tama. Pagdating sa bakuran, nakapila silang lahat. Si Don Pedro ay nakaupo muli sa ilalim ng parehong punong mangga. Isa-isa niyang tinitingnan ang mga paso. Pinupuri ang mga magagandang halaman, humahanga sa mga bulaklak at ngumingiti sa mga masisipag na nag-alaga. Nang si Tonyo na ang lumapit, halos ayaw niyang humakbang. "Don Pedro," mahinang sabi niya, "ito po ang akin. Pasensya na po, wala pong tumubo. Ginawa ko na po ang lahat. Araw-araw ko pong diniligan, inalagaan at pinagdasal. Pero hanggang ngayon, lupa lang po ang laman. Tahimik ang paligid. Ang ilan ay napangiti ng palihim. Ang iba ay umiiling. Ngunit sa halip na magalit, ngumiti si Don Pedro. "Tonyo," sabi niya, "salamat sa iyong katapatan." Hindi agad naintindihan ng mga tao ang ibig niyang sabihin. Tumayo si Don Pedro at humarap sa lahat. "Mga anak," sabi niya, "may isang bagay akong dapat ipaalam sa inyo. Ang lahat ng binhing ibinigay ko noon ay pinakuluan bago ko ipamahagi." Nabigla ang lahat. Ibig sabihin, patuloy niya, wala sa mga binhing iyon ang dapat tumubo. Ngunit tingnan ninyo, karamihan sa inyo ay may mga magagandang halaman ngayon. Ano ang ibig sabihin niyon? Tahimik ang lahat. Ang mga dating nakangiti ay biglang yumuko. Ibig sabihin, sabi ni Don Pedro, pinalitan ninyo ang binhi. Huminga siya ng malalim, saka tumingin kay Tonyo. Isa lang ang hindi nagpalit, si Tonyo. Lumapit siya sa lalaki. Marahan niyang hinawakan ang balikat nito. "Tonyo, sa'yo ko ipagkakatiwala ang aking lupain dahil mas mahalaga sa akin ang katapatan kaysa sa ganda ng ipinapakita." Mula noon, si Tonyo ang naging katiwala ng buong lupain. Hindi siya nagbago. Patuloy siyang nagtrabaho kasama ng mga dating manggagawa. Hindi niya ginamit ang posisyon para magyabang o yumaman. Mas lalo siyang naging mapagkumbaba. Ang mga dating tumawa sa kanya ay ngayon ay humahanga. Ang ilan ay lumapit at humingi ng tawad at tinanggap niya ng walang sama ng loob. "Wala naman akong galit," sabi ni Tonyo.
Ang mahalaga, lahat tayo natuto. Naging mas maunlad ang lupain. Hindi dahil sa bagong paraan ng pagtatanim o sa mga kagamitan, kundi dahil si Tonyo ay nagtanim ng tiwala at katapatan sa puso ng bawat manggagawa. Pagkalipas ng ilang taon, pumanaw si Don Pedro sa katahimikan ng kanyang tahanan. At bago siya namatay, iniwan niya sa testamento: "Ang buong lupain ng Almeda ay kay Antonio Ramos, ang lalaking nagturo sa akin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa tubo ng halaman, kundi sa katapatan ng puso." Sa libing ni Don Pedro, halos buong baryo ang naroon. Ang mga dating manggagawa ay umiiyak, hindi dahil sa yaman, kundi sa alaala ng isang amo na marunong tumingin ng kabutihan ng tao. Sa bawat tag-ulan at tag-araw, makikita si Tonyo sa gitna ng bukid, nakatingin sa mga palay na sumasayaw sa hangin. Madalas niyang sabihin sa mga batang nagtatrabaho sa bukid, "Hindi laging nakikita ng mata ang tunay na halaga ng tao. Minsan, ang totoo ay nasa mga bagay na walang bulaklak, walang bunga, pero puno ng katapatan." At tuwing may bagong manggagawa na darating, hindi niya nakakalimutang ikuwento ang pagsubok ng binhi. "Tandaan ninyo," sabi niya, "ang dangal ng tao ay hindi nasusukat sa ganda ng ipinapakita, kundi sa tapat niyang ginagawa kahit walang nakakakita." Ang baryo ng San Vicente ay patuloy na umunlad sa ilalim ng pangangalaga ni Tonyo. Ngunit higit sa lahat, ang aral na iniwan ni Don Pedro ay nanatili sa puso ng mga tao. Dahil sa mundong puno ng pagkukunwari, ang tapat na puso ay parang punong walang bulaklak. Payak, tahimik, ngunit may ugat na totoo at matibay. Ang dangal ng tao ay hindi nasusukat sa ganda ng ipinapakita, kundi sa katapatan ng kanyang ginagawa, kahit walang nakakakita. Ang taong tapat at may integridad ay maaaring hindi laging nagwawagi sa panlabas, ngunit siya ang tunay na pinagpapala sa loob. Maraming salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. At samahan kami muli sa susunod na kwento.